Ito ang pahayag ni Atty Claire Castro sa bagong problema na naman ito.
Madami na talaga ang uh, tinuturo, di ba? Ang pinaka-leader ng K O J C. Ayan, oh. Ito yung una, oh. Si Maria de Leon, actually una to talaga. Oh, last year pa eh. Na umamin na nag-a-arrange ng fake documents for K O J C members to obtain legal status in America. Umamin na to, nag-plea bargaining na rin to. Isa to. Actually, pangalawa siya, may nauna pa eh. And it was followed by Marisa Duenas. Ito yung sasabi ko sa inyo, di ba? O, sino ba si Marisa Duenas? Kay Pastor Quiboloy. Okay, pakita ko sa inyo. Okay? O, share natin. So, para makita natin kung ano yung papel, gaano siya kalapit, gaano siya, anong papel niya. Ayan, o. Marisa Duenas, one of the long-trusted administrators of the Kingdom of Jesus Christ. Long-trusted administrators, oh. Diba? Has agreed to plead, to plead, to plead guilty to charges that she conspired. Oh, she conspired. Nakipagsabuatan siya kila Quiboloy, sa grupo nila Quiboloy, to
Mm, at nakipag uh, plea bargaining agreement siya. Anong epekto? Lalo na kay Pastor Apollo Quiboloy sa plea bargaining agreement. Okay, tuloy natin si Attorney.
defraud, to defraud the U S government. Paano ito, mga ka-clear? Masasabi ba ba to na ito ay paid false witnesses? Ito ba may may kinalaman sa politika dito sa Pilipinas dahil siya'y malapit kay Pangulong Duterte? So sino ang namilit dito? Si P B B M pa ba ang namilit dito para mag-testify or mag-plead, mag-plead guilty sa lower offense? Diba? So, mahirap, mahirap i-connect. Kaya nga, di ba sabi natin, mas maganda nga sana kung mapapabilis ang kaso ni Pastor Quiboloy, dali na sana siya sa U S. Muna, di ba? Ayan o. Duenas signed a plea agreement with the U S Attorney Office of the Central District of California o noong October seven. Siyempre, nakikita na nila yung effect nito, mga kaklear. So, ang gagawin na lang nila, kung mas makakabuti sa kanila na mas lesser yung penalty nila, lesser yung taon na ikukulong nila, doon na lang sila. Total, wala naman silang, wala na silang magagawa. Eh, maliwanag yung ebidensya. Diba? So, sino pa yung kauna-unahang nag, ano, nag-plea, uh, uh, plead guilty? Nagkaroon ng plea bargaining. Okay? Ito ang unang-una. Pinakita ko na sa inyo dati, pero nire-remind ko lang kayo.
Ito ang kauna-unahan. Kasi ito ang kauna-unahang kaso na um, nahuli si pastor mismo. Yan o. Plea deal reached for woman accused of smuggling cash for Filipino mega church. Yan o, si Felina Salinas, na sinasabing B U G A W. Sinabi ni Arlene Stone na itong si Felina Salinas ay B U G A W ni Pastor Quiboloy. At the same time, isa sa mga pastorals to. Oh. Malamang single din to. Okay? So, ayan o. So, ayan. Salinas. Dito tayo. Honolulu to ah, sa Hawaii galing to. Hindi kasi masyado makikita ang news na ito noon. Noon pa, mga
Okay, uh, sandali lang. Uh, lilinawin natin dahil uh, yung batay sa reaksyon ni Atty uh, ni Engineer Rod, uh, di, di man umano uh, nahatulan sa korte si Quiboloy. Tama. Pero tingnan natin na uh, ang nakasulat diyan, lifetime imprisonment kung ah, kung malinaw yan. No, magbasahin niyo muna. Kung mapatunayan at may bagong may bagong uh, problema si pastor. Itong tinatalakay ni Attorney Claire.
kasi this is twenty twenty. So, para dito masyado na new news eh. Okay? Hindi siya masyado na news kasi panahon pa to ni dating Pangulong Duterte. So, dapat, uh, sinabi ko na sa inyo, may lumabas na news, pero they're celebrating for this without explaining na nag-plea bargain pala itong si Felina Salinas and at the same time ay may inamin. Hindi, hindi yun lumabas dito sa Pilipinas. Okay? So Salinas pleaded guilty to making false statement instead of the money smuggling charge.
O sige, mag uh, sagawa na naman tayo ng uh, ito, boses ng masa eh. Uh, yes or no ha. Uh, gawin natin ang tanong, i bo boto ba ninyo si oh, Pastor Apollo Quiboloy? Okay. Eh, ito ang um, yes or no lang yan. Hmm, sige. Sandali. Yon. Uh, sa ilang beses na boses ng masa natin, Pang pito na, pang walo na ngayon. Pero sa pampito natin na Boses na Masa, nangunguna pa ang no. Wala pang nangungunang yes. Tingnan natin ngayon kung ano ang uh, resulta. So, pwede kayong mag ano, mag-click diyan. Yes or no lang yan, ha? Yes or no. Ibubuto ba ninyo o hindi? Baka mangunguna naman ang yes dahil sa ilang ilang pagkakataon, nangunguna talaga. Ah, grabe naman itong si Tirere. Tiri, ring pa. Oh. Ibubuto pagka-mayor Silda. No. So, yes or no? Nangunguna pa rin ang no. ninety, ninety-three percent. Baka hahabol ang yes. Oh, dahil ang dami namang supporter si Pastor Apollo Quiboloy. Tuloy natin.
Yes, that she faced originally. Okay, so ang nag-plead guilty na lang siya sa false statement. Hindi na sa money smuggling. Yung ba- may, meron kasing kaso, di ba? Sabi ko sa inyo, may kaso si Pastor Quiboloy, sila, supposed to be siya, dahil siya lang ang umako nun eh, ng uh, bulk cash smuggling. So, parang nakauwi dito si Pastor Quiboloy, inako niya lahat. Di ba? Kanya daw yung maleta, pero hindi niya alam na may laman. When in fact, sabi niya, ayan ah, kasi she failed to report more than three hundred thousand, actually three hundred fifty thousand to eh, dollars in cash that was in a suitcase, nasa loob ito ng medyas. Okay? Talagang balak itago, di ba? So ngayon, the investigation revealed that the suitcase was actually Quiboloy's. And she had told his driver not to put it on the plane. So still, nandun pa rin yung pera nasa suitcase ni Quiboloy, hindi sa kanya. Salinas, ayan o, admitted lying to claim the pastor's suitcase was hers, apparently to protect him. Him, Pastor Quiboloy. So kung lima na, di ba, kung lima na ang uh, umaamin, di ba? Kung lima na ang umaamin dito, mga ka-clear, okay? Yan, tanggalin natin to. Kung lima na ang umaamin dito,
Oh, sandali muna, uh, i, i bago tayo papasok sa punto por punto. Uh, ito muna ang uh, saan ba yung comment? No? Acknowledge muna natin yung uh, mga nagkukomento. No? May hinanakit <laughs> hinanakit dito si uh, Engineer <laughs> Rod Katigis. Sinabihan pa naman akong tauhan ni Quiboloy ni Bro Wendell. <laughs> Well, kung di ka uh, miyembro ni Quiboloy, uh, kung nagsubaybay ka dito, dami kasing mga uh, kaanib ni Quiboloy na magpakakatoliko kahit nga yung uh, mga youth na pumunta dito para mag, well, kung di ka katu-, ah, di ka kay Quiboloy, ah, that's good, no? Pero, ona, ah, kung nagsubaybay ka ah, sa ating ah, talakayan dito, sinagot natin, hindi ibig sabihin nagalit tayo kay Quiboloy. Una, update. Totoo bang walang special treatment kay Pastor Apollo Quiboloy? Pangalawa, sinagot natin yung iba't ibang mga tuligsa ni Pastor Apollo Quiboloy. Dahil kung di natin sasagutin itong mga kasinungalingang ito, ya, ang kasinungalingan pag palaging inulit-ulit magmukhang parang katotohanan, lalo na sa ating mga uh, kapatid na kulang ang kaalaman. Tingnan niyo. Tingnan niyo ang nangyari. Di ba ang daming mga inosente na natangay at naka, napakapeligro yan. Dahil pag matangay ta sa, tayo sa kamalian, lalo na mga inosente, mga kapatid, nanganganib pati kaluluwa natin. Although, sa Simbahang Katoliko, may deklarasyon sa Lumen Gentium, the light of the Gentile, Gentiles, na through no fault of their own do not know the true Church of Christ, but nevertheless seek God with sincere heart and try in their actions to do His will as they know it. Through the dictates of their conscience, they too may receive salvation. However, ang Lumen Gentium number fourteen, malinaw din ang sinabi. The Church of Christ must be in nature in service it served men through the twelve apostles. It is to this church that all are obliged to belong in order to be saved. Those people who, do doubtful, deliberately refuse to seek out the true church, refuse to knowing it, cannot be saved. Say the Catholic Church is the ordinary means of salvation. Ngayon, uh, si Pastor Apollo Quiboloy na nasa uh, kulungan, makakaya kaya niya ang sitwasyon ngayon sa kulungan? Pero sabi ni Pastor Apollo Quiboloy, kung ito talaga daw umano ang uh, ito talaga daw ang ipinahintulot ng kaniyang ama, tatanggapin daw niya. Oh, so, uh, bibong-bibo naman sila doon sa kulungan, oh. Bibong-bibo sila dito. May nagro-rosaryo pa. Siguro, ma- marami sigurong madala ni Pastor Apollo Quiboloy diyan sa kulungan dahil magaling din siya mangaral. Oh?
Naalala namin nang nagbisita kami sa mga kulungan, mga kapatid, da, at nangaral, dami ng mga bilanggo na hindi mag-antanda ng cross at hindi magro-rosary dahil bago kami nagbisita, may mga born again na pala, Iglesia ni Cristo na magbisita sa kulungan. Pero lahat ng mga katanungan, lahat ng mga sagot nila, sinagot namin, eh, uh, yon. Ang daming humihingi ng uh, rosary, no? At daming mga nangungumpisal na mga bilanggo. No? Kailangan talaga na ma-catechize natin at may kaibigan pang pulis, yung kaibigang pulis na nagiging disofficer noon, kaibigan-kaibigan dahil ako, matagal akong uh, police reporter mga kapatid, ilang taon, this officer, di ko lang pangalanan, uh, nakulong siya dahil binaril niya yung relative nila. Oh. Uh, ayaw niyang ayaw niyang tatanggap ng rosary. Eh, hindi siya humingi. Pero nang nalaman niya kung gaano kaimportante ang pagro-rosary, tinawag niya si Bro Tata. Sabi niya, hingi ako ng rosary, importanteng importante pala ang rosary. Yon. Kailangan talaga ipangaral. Alam niyo mga kapatid, nang na-assign ako sa City Reformatory Jail para uh, magkatika- magkatikisim, alam niyo, uh, sa simula nahirapan ako sa pagpasok kung ano ang simulan kong ituro sa kanila. Pero nang, alam niyo, nang nakilala ko ang karamihan na napaka-religious pala, abay, yon. No? Pabalik-balik na kami hanggang si uh, Bro Tata, at hindi lang dito sa Ozamiz, kundi minsan maimbita tayo sa City Reformatory Jail dyan sa Tangub City, no? At sa jail ministry ng parokya ng Tangub. Okay.
So ayan po mga curious, sana ikapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya. And they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.